Yo, what's up mga kapasa? For today's video nga pala ay aray. Tayo ay may susubukang pamamaraan ng panguhuli ng ibon. Kaya let's go, samahan nyo ako.
Anong ginagawa mo?
Yo, what's up mga kapasa? At dahil mahina ang biyahe nga pala ay aray, tayo ay uh, maggagawa ng uh, trap o patibong.
Anong patda?
Kung paano manghuli ng mga ibon tulad ng mayang paking. Uh, mga kapasa, lari nga pala ay kumbaga for entertainment lang.
Kaya meron din sa kabila na hapaw.
At ita, susubukan lang namin. Ito rin naman ho ay mahuhuli, amin naman din yung paalpasan.
Wala. Mga madagta ang gayaw.
Yan, areho, yung dakta na rin, aring punong aray.
Yung tutukan mo nga.
Sa amin ay kung tawagin ay antipulo, hindi ko lang ho alam kung sa ibang lugar kung anong tawag na rin.
Eh,
Eh, kung alam nyo ay paki-comment down naman din ay sa baba at nang malaman natin kung anong talagang uh, puno ito.
yung dagta. Ang gayon pala yaw. Ano, hindi makakalis sa gayaan. Eh, bagay malilit lang paano na, no?
Yan, talagang pag areho, aray kahapon ho niya nilagyan ng mga taga-tagang aray.
Pasal. Panonoorin natin kung paano manghuli ng mayang paking. Mayang paking gaya.
Yan, talagang ah, tingnan nyo ang dagta.
Ginagawa ng patda mga kapasal.
Talagang pagkakakapait ay. Yan.
Ah, mga kapasal yan, garne. Style yan, oh. Tingnan nyo.
Di ari nga, sinisit up na, yan. Kung paano ang trap na yan.
Ano sa Kuya Uyang?
At di ari mga kapasal, tayo maghihintay-hintay lang. Ari take one. Yan, ay talagang wala kaming nahulay. Ah, ah. Ay hindi dumapo ay.
Take six mga kapasal. Mga kapasal yan, si Bamber Moran. Si Bamber Moran ho, nagpapain na si Bamber Moran.
At aray mga kapasal, pailang take na aray, pawalo na yatang take aray. Parang nawawala na ng pag-asa mga kasamahan. Parang hindi yata effective yung ating trap. Kaya ano kaya, susuko na tayo. Magtsatsaga pa tayo. Kahit, sige, try natin. Last, last na, last na.
Napatay ko.
Twenty-four hours later.
At di aray mga kapasal, ayaw na sana. Kamay. Ay bigla namang, yan, yun, may dumapo na. Mga kapasal. Yan, yan, huli. Huli ka ngayon.
Pasong-paso
Yan, napaka-effective ho. Yan.
Yan, mga kapasal, nahuli na.
Ang tawag ho diyan din sa amin ay mayang paking.
Subay.
Yan rin naman ho mga kapasal ay amin din paalpasan.
Hi, siya mo, huli yan. Eh, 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 eh.
Kumbaga itinaray lang ho namin. Aring garning trap.
Dalawa na rin.
Oh,
Malalaki ang buta.
Anong tawag ko din ay? Anong tawag diyan, mga paking?
Ang maya nga ay lusot, maya.
Hmm, wala tayong pangkate.
Ang maya nga ay lusot, eh, yung pa.
Pero
Kaliliit na.
Hmm, ang likaw?
Kaliliit na.
Sabi ko papasukin ko ulit eh.
Kaliliit ng kawaii baon.
Ang likaw?
Yun po. <laughs>
Hindi para kalpas.
Ito ang ulo pa tayo. Okay.
Bitin na na.
Yan ho'y paalpasan din. Yan ay namin lang tin sinubukan kung pwedeng gawing trap nga yung sinasabay.
Punta na pala pag sunog na sunog ang dakta. Makapay. Kanina hindi masyado sunog eh.
Yo.
At rin nakahuli pa ng isa. Ang nahuli ho naman ay bali lima.
Yan, are.
Ay ay paalpasan na. Kaya hanggang dito na lang muna uli. At uh, sa susunod na video ko na uli, uh, bahala ka na. At kung bago ka pa sa channel ko ay papalo naman.